Magandang gabi. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan, ang paborito mong tagpuan ng kilabot at kababalaghan. Kung mahilig ka sa mga kwentong bumabalot sa dilim at gumigising sa mga alaala ng mga nilalang na hindi matahimik, mag-like, share, at subscribe ka na. Ngayon, isang kwento mula sa ating sender na si Mikee tungkol sa isang hatinggabi ng lamay na nauwi sa isang engkwentro sa isang kaluluwang hindi pa pala lubusang namamahinga. Kaluluwang gabay, ang ama ng Pojanes. Isa sa mga katrabaho ko ang nawalan ng mahal sa buhay, ang kanyang ama. Bilang pakikiramay, napagdesisyonan naming magtungo sa kanilang burol kahit na hating gabi na ang takdang oras ng aming pag-alis. Hindi namin akalaing ang pagdalaw ay magiging daan sa isang gabi ng kababalaghan. Malayo ang kanilang tirahan. Ang sabi, nasa isang liblib na lugar sa bandang Rizal. Hindi naman namin inakalang ganun ito kalayo at kahirap marating. Lima kaming magkakasama. Sumakay kami ng van at sinundan ang direksyon sa Google Maps. Pero nang makapasok kami sa mismong barangay, nawala ang signal. Bigla na lang tumigil sa paggana ang G P S at sabay-sabay naming naramdaman ang kakaibang lamig na tila dumikit sa aming balat kahit hindi naman malamig ang gabi. Madilim na ang paligid, walang ilaw sa kalsada. Kaliwa't kanan ay puro matataas na talahib at mga punong tila ba nagmamasid. Nasa unahan si Gio, katrabaho naming may alam daw sa lugar, pero kahit siya ay tila naguguluhan na. Parang naliligaw na tayo, bulong ni Renz habang lumilingon-lingon. Tahimik kaming naglakad pa, dala ang abuloy at ilang pagkain para sa lamay. Pagkatapos ng halos dalawampung minutong lakad sa madilim at masukal na kalsada, napansin namin ang isang lalaki na nakaitim, nakatayo sa kanto. May kakaiba sa kanya? Ang kanyang t-shirt ay may disenyong makintab na pusang kulay pilak sa harapan. Hindi siya gumagalaw. Nakatitig lamang sa amin habang papalapit kami. Lumapit si Gio. "Kuya, saan po dito yung bahay ng pamilyang Pojanes?" Tumango ang lalaki at itinuro ang kabilang kalsada. "Diretso lang. May malaking bahay doon na maliwanag. Nandoon ang lamay," mahinang sagot niya. Pero ang boses niya ay parang hindi bumuka ang kanyang bibig. Parang dumaan lang sa hangin. Napasalamat kami at agad tumuloy sa direksyon na itinuro niya. Pagdating sa bahay, maliwanag nga. May tolda. Maraming kandila. May mga tao sa paligid pero tahimik. Lumapit kami sa kabaong, nag-abot ng abuloy, at nakipagkamay sa kaibigan naming si Gerson. Pagtingin namin sa larawan sa ibabaw ng kabaong, napahinto kami. Laking gulat namin. Ang lalaki sa larawan ay ang lalaking nakita namin sa kanto. Nakaitim na t-shirt. Nandun din ang makintab na pusang disenyo sa dibdib.
Siya yung tinanong natin kanina. Bulong ni Renz, nanginginig. Napansin ni Gerson ang reaksyon namin. Marami na ring bisita ang nagsabi niyan, mahinang sabi niya. Si Papa raw ang nagtuturo sa mga naliligaw, kahit na anim na araw na siyang patay. Kinilabutan kami. Habang tumatagal kami sa burol, ramdam ko ang panlalamig ng hangin kahit walang electric fan. May ilang bisita rin ang narinig naming pinag-uusapan ang parehong lalaki. Isa raw sa mga bisita, halos umiyak sa takot nang malaman niyang kaluluwa pala ang nagturo sa kanila ng daan. Maya-maya, naisipan naming lumabas sandali. Tumayo ako sa labas, malapit sa may gate. Sa gilid ng bakuran, sa likod ng punong mangga, may naaninag akong lalaking nakatayo, nakaitim pa rin. Hindi ko na tinangka pang lapitan. Alam kong siya yon. At sa isang iglap, nawala siya sa anino. Kinabukasan, habang pauwi kami, nadaanan naming muli ang kanto kung saan namin siya nakita. Nang tanungin ng driver ang isang tindera kung may nakatira ba doon. Wala po, matagal na pong bakante yan. Dati, doon sila nakatira bago lumipat malapit sa burol, sagot niya. Namamatay na ang ama nila diyan. Diyan siya huling natagpuan. Nakaitim, may t-shirt na may pusang makintab. Buti na lang daw natanggap pa sa ospital kahit sandali. Hanggang ngayon, kapag naaalala namin ang gabing iyon, nagtataas pa rin ang balahibo ko. Hindi ko alam kung dapat ba kaming matakot o matuwa dahil kahit patay na siya, ginagabayan pa rin niya ang mga taong gustong makiramay sa kanya. Pero isa lang ang sigurado ko, hindi lahat ng tumutulong ay buhay pa. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Ako si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung gusto mong makinig sa mas marami pang nakakakilabot na kwento ng kababalaghan, mag-like, share, at subscribe ka na. At kung may sarili kang kwento, isend mo lang sa tambayan creepy at gmail dot com. Hanggang sa muli, katambay. Ingat sa mga madidilim na kanto.